What's up mga kawapo? For today's vlog, drinop namin yung uh, sasakyan for uh, repair. Kailangan palitan ng brake pad sa front. Front brake pad. Inaantay ko lang yung tawag ni Shane Lee May kasi drinop niya na yung car. Punta kami ng Dollarama para bumili ng mumurahin.
Where's Dollarama?
Michael's para kay Siler Audrey May Cortez.
Wait, which mall? The one at the mall you said Showcase, right?
Showcase.
Yeah, remember you said you said this week we're gonna go to Showcase, like, remember? You said we can buy one thing.
Ooh, did I say that?
You said we can buy one thing.
Ooh, did I say that?
You said we can buy one thing.
Ooh, did I say that? What?
Yeah.
No, I don't I don't remember.
Next, last week. Last week you said that we're gonna buy something in Showcase.
Oh. May pinapabili.
So naghintay-hintay nga kami dito ni Audrey ng uh, ilang minuto. Sabi ko, tumawag siya pag ready na. So sabi niya, ready na daw. So pumunta na nga kami. Habang nandito nga ako sa back alley, walang lumalabas. So ano ka na, na nangyari na doon? Tinawagan ko, walang sumasagot. Tawag ulit ako, walang sumasagot. So umikot ako, sabi ko, baka kako nasa harap, wala dito sa back alley. So nung umikot naman ako, wala. Siguro nakadalawang ulit ako ng ikot, wala, hindi ko sila makita. Yun pala, mali yung back alley pinasukan ko. Nandun pa pala sa kabilang street. Ay, nako.
Dito kami ngayon ulit sa Michael's. May bibilhin daw si Audrey letters para sa kanyang clay beads. Naubusan na yung ibang letter. Anong letter ang naubos?
A lot.
Ha?
A L
A.
Oh, look.
A L I
Uh-huh.
E B.
Uh, I think in this side, right?
I buy like that's eleven dollars.
Ah, expensive eh?
Eleven dollars just for this. What is that? On like um
Ito yung letters, di ba? Ito.
yeah.
I see this.
Letter.
I see.
Oh, this one too.
See, you and D.
Letters lang naman ang kulang sa'yo. So yun muna ang bilhin mo.
I wanna buy
It's uh, on sale.
Which one?
fifty percent off.
Everything?
I believe so. Oh, sorry. Siler, Siler. <laughs> Okay. Let's go.
Nung natapos na nga kami sa Michael's, pupunta naman kami sa Manning. Kasi yung andon yung Dollarama na gustong puntahan ni Shane. And then si Prince daw may hinahanap na uh, maskara para daw sa um, anong tawag doon? Masquerade yun. Masquerade ng uh, club nila sa badminton kasi meron silang party mamaya. Kaya yun, sama-sama na lang kami.
Oh.
So makikita nyo na ang ganda rin ng panahon, di ba? November na, magkakatapusan na, ang ganda pa ng panahon. So nga, dito nga po pala sa Dollarama, dito tayo makakakuha ng uh, mumurahing uh, gamit katulad niya na sa mga kitchen, mga party needs din, meron din dito. Yan, si Audrey nga nagche-check din ng mga pang-shovel para pag may snow na, pwede silang maglaro.
<laughs>
Ito, binibiro nga namin si Prince na ito na lang daw yung suotin niya, yung, yung salamin na may, <laughs> may star-star.
This one. Oh, birthday is it? The other one? I got it.
<laughs>
Three.
Ah, mamaya, mamaya.
You got this one. I got another one. Here we go.
Pero wala kang nagustuhan si Prince doon. Wala yung hinahanap niya. Kaya nag-decide kami, dito na lang kami sa Party City, katabi lang ng Dollarama.
Oh! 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 Kuha ko yun sa camera. <laughs> Kita ko yun. Recorded yun, recorded, recorded. <laughs>
Dito nga po sa Party City, dito nyo matatagpuan yung mga different designs. Kung kayo man po ay uh, uh, event coordinator, nandito yung mga birthday designs, um, accessories, from candles, cake toppers, balloons, costumes too. Nandito rin ang mga costumes. May mga costumes sila dito. Um, kaya nga ang sarap mag-ikot-ikot dito. Nung kami pa ni, uh, ni Utol yung uh, gumagawa ng cake, uh, parati kami pumupunta dito. Kasi yun, ito lang yung alam namin na pwedeng puntahan pagdating sa mga designs. Ayan po, may mga candies na rin po sila handa. So naalala ko tuloy yung mayroon kaming uh, uh, candy corners dati. Nag, mayroon po kami dating candy corners ni Utol. Yun ang uh, naging sideline namin. So ito nga po yung side ng mga candles. So makikita nyo. And then dito naman sa side na to, andito na yung mga uh, kids characters. Ayan, makikita nyo dyan sa side na yan, yung mga cake toppers na yan. Ha. Ang gaganda, di ba? O, ayan, no, talagang package na po siya. Uh, mayroon na po siya mga pangsabit na happy birthday.
Ayan. And then, eto, makikita nyo, ang ganda yun, ang mga character, yung, ah, Baby Shark, ayan. Um, row by row na po siya, nakahanda na, kayo na lang bahala kung ano yung pipiliin nyo and then kung ano yung, ah, um, character ng, ah, ah, your kids, di ba? Pagdating sa mga kids, meron tayong mga character tsaka yung mga colors na gusto nila, baby showers, meron din dito. So magsawa po kayo kakaikot.
Wala nang nakakakilala sa akin, oh. <laughs> Uy! Sino yan? Oh! <laughs> A scary Siler, huh?
Looking at it's fine.
Teletubbies.
I want to be one of like the, uh, I want to be a inflatable.
What?
A inflatable, like not like a costume. Like you have to like put air inside.
Hmm. Oh.
Like you need to put air inside.
Yeah, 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 yeah. Next time, yeah.
I want to be that one.
Pamahal lang pamalang gusto mo.
Mahal ba yun?
Nakakuha ka pa eh.
Sticker.
Nga. Uy, guli, gu- ano naman yan ah. Pakita nga, patingin.
Mommy.
<laughs>
Ano yan? Thing one and thing two.
Ito, ting-ting. <laughs> Seller, ting-ting.
Dito nga sa may dulo, andito yung mga Christmas suit or mga Christmas decorations. Ayan, may mga couples pa, di ba? Ang ganda eh. And then, mayroon pa ditong The Grinch. Yun nga ang gusto ni Audrey sa akin. Sabi niya, bilhin ko daw. Yun daw ang suotin ko sa Christmas party namin. So, yung Christmas party namin, ang uh, napag-usapan namin ay ugly sweater na lang. And then, kung ano man meron silang luma para hindi na bumili. Diba? Ito ang ganda oh. May Baby Yoda pa nga dito eh.
For the Halloween.
And then, mayroon ditong Santa Claus.
I mean for Christmas.
And then, kinabit mo na yung Christmas tree doon sa ugly sweater. <laughs> Sweater. Sweater? Sweater. <laughs>
You do like
Ito na nga yung sinasabi ko sa inyo kanina na may mga balloons dito. Pwede kayong magpili ng inyong design, di ba? Ang ganda, di ba? At syempre, mga nagutom na yung mga kasama ko. Gusto daw nila ng ice cream. Malamig na nga sa labas. Gusto pa mag-ice cream. Ano ba yan? <laughs> De, joke lang po. Okay lang naman. Si Shane naman nag-recommend nito kaya alam ko uh, masarap dito. Pumunta na daw sila dito ni Madam. Kaya alam niyo yung lugar na to. Masarap. So sige nga, masubukan natin.
Anong kaguluhan to?
This spot.
I want melon shake. Maingay pala ako.
Lakas ng boses. Ito, mukhang masarap rin, so.
Gusto ko magmabigat.
Ano bang pinakamahal dito?
Tanong ko dun sa ano.
Magkano ba, ano ba pinakamahal dito? Yun yung ordering ko eh.
On the bottom.
Ah, mag-ano nga muna ako?
Yeah.
Lemonade? Ayun oh.
Yeah.
Mag-lemonade muna ako.
Okay. Tama na. Alis daw.
Pala pala.
Ito, pi Pili loaded.
Pili
Fully loaded.
You can't buy happiness, but you can buy ice cream, di ba? Napakaganda. Tamang-tama. Alam nyo na yon kung bakit. So, so after nga pala nun, si Prince pumunta ng Canadian Tire kasi meron daw siyang titingnan and then doon na lang nagpasundo sa amin.
Prince.
And after that one, umuwi na kami and then nagpahinga. So ngayong araw, naging productive yung araw namin. Thank you very much po sa panunood sa mga new followers. Welcome po and thank you.